Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys ay tuturo ko natin guys sa video na to kung paano natin magamit yung CapCut Pro ng libre. Alam naman natin guys na yung CapCut Pro guys ay napakamahal. Sa isang buwan ang babayaran natin guys is nasa 600 plus, no? Kapag mag-a-avail po tayo ng Pro. So ngayon guys, sa video na to ay papakita natin kung paano tayo maging Pro kahit hindi tayo mag-avail ng Pro. First guys ay open po natin ang ating CapCut. Click lang po natin guys, new project. Then mag-add tayo ng videos dito guys na gagawin natin na gusto nating i-edit ng Pro. Ayan. Then kapag nakaselect ka na guys, pindutin mo yung add. So yan guys, nasa CapCut ng ating i-edit na video. So gagamitan natin yan guys ng Pro. Tap lang natin guys. So una natin gawin guys ay lagyan natin ng filter na Pro. Ayan. Basta't may mga Pro guys, ay basta't may mga diamond guys, ibig sabihin yan guys ay Pro. Then, so ito ang pipiliin ko guys, yung Universal Sunset Pro. Yan. Then check. So gumamit tayo dyan ng Pro, then mag-add din tayo ng text. Gamitan natin ng mga fonts na Pro. For example, ride with my favorite person, EOD. Ride with my favorite person. Sweet naman. Then yun guys, tap lang natin dyan. Lagyan natin ng fonts na Pro. Maghanap tayo ng Pro. Ito guys, yung may diamond. For example to guys. Yan. Then sa epic guys, lagyan din natin ng Pro guys para makita nyo guys. So ito na lang guys. Ang pangit ito guys. O yan na lang. Then check. So kita nyo yan guys, pro yung mga nilagay natin dyan guys ha. Pero hindi po tayo naka-pro. Papakita ko lang sa video na to guys na kaya naman natin gamitin ang Pro sa ganitong paraan lang. Ayan, ganyan guys. Habaan lang natin guys konti. Yan, hanggang dito lang para mabilis lang i-export natin. For example lang naman to guys eh. Ayan, tanggalin mo lagi yun guys yung CapCut na yan. Ang pangit kasi guys. Yan. Ito yung nag-rides kami guys ng jowa ko guys. Sa Puerto Princesa kami niyan guys. Sa mga hindi pa nakapunta dito ng Puerto Princesa, punta na kayo.
So yan guys. So pro mga nilagay natin yan guys. Pro. Lahat yan pro. Pro na filters, pro na text fonts, tsaka text effect. So ngayon guys, ang gagawin natin yan guys, para po magamit natin ang pro. Tingnan nyo to guys. I-click natin ang export. Yan. So yan, may pa-free pang 7 days. Pero wag na natin i-click yan. Kasi naka-pro tayo. Tingnan nyo guys. You're trying standard feature for free. Yan. Wag na natin i-click yan guys. 7 days lang naman yan. Pero kung gusto nyo, click nyo. Pero kasi nakalagay dito sa baba, get the first 7 days free. Renew at 1,210 pesos for 1 year. Ay, 4 month. On the first 1 year is 1,520. So, mahal guys. Mahal. X lang natin. Export lang natin ulit. Ayaw niya guys. Hindi talaga ma-export guys. Di ba? Kasi naka-pro tayo eh. Ay, hindi tayo naka-pro eh. Kaya nagasabi ng ganyan. Yan guys. Yan. Hindi natin ma-export yan guys. So ngayon, para magamit pa rin natin yung pro guys, is mag-ano tayo guys. Mag-screen record na tayo guys. Ayan. So screen record natin guys. Click nyo lang guys yan. Yung ano nyo. Then click nyo yung record screen. Yan. So yan guys. I-play nyo guys. Pag naka-open niya guys yung ano nyo guys, yung videos nyo guys. Kapag naka-open na guys yung videos nyo guys, is ay yung record nyo guys, kung ano mang ginagamit nyong recorder. So i-play nyo to guys. Ayan, habang nagre-record siya guys. Yan. Then play mo lang guys para mag-record siya guys. Yan. Hanggang matapos yung video guys. Ito yung technique guys para maano mo yung ano, magamit mo pa rin yung pro. Yan guys. Wait lang natin guys. Papakita ko sa inyo kung paano maging okay yan mamaya. Na hindi tayo nagbayad guys, pero ang gagamit natin yung pro. Yan. Okay na yan. Ma-record na natin.
Then i-X na natin to guys. Then dito guys, i-click nyo ulit ang new project. Yan. Then select natin yung ating na-screen record kanina na pro. Yan. Click lang po natin ito mga idol yung add sa baba. So yan ang itsura niya lods. So kung mapapansin nyo, kitang kita sa screen record yan yung pati editing natin, no? Mga ano niya, kitang kita yan. So ngayon gagawin natin guys, balik natin. Hanapin natin dito yung, hanapin natin ito guys. Tap natin yung video guys. Then hanapin natin yung crop. Pindutin natin yung crop. Then i-manual crop lang po natin guys. I-manual crop lang natin guys. Yan. Crop lang natin guys. So make sure guys malinis yung pagka-crop nyo guys. Yan. Yan. Okay na guys. Then check. Yan guys, naka-pro na tayo guys. Yan, play natin. So yan guys, kahit naka-pro na tayo dyan guys, pwede na natin i-export. Yan guys, click natin export. Tingnan nyo guys, may export na yan. O yun guys, di ba? Ganun lang ka dali guys para magamit tayo ng pro kahit na hindi tayo magbayad. Yun lang guys, sana marami po kayong matutunan dito guys. Sa mga bago pa lamang dito ay paki-subscribe naman po ang aking munting YouTube channel. So napakalaking tulong na to guys sa amin bilang isang small content YouTuber guys. Maraming maraming salamat guys. See you in the next one. Bye bye.